Si Darren D, oh. Sa baba siya. <laughs> Ito, nandito kami sa resort ng Simplicity Sunshine sa Miramonte.
Siguro sexy magsusot na ito. Ang ipis eh.
Si Ann.
And Fortis, nandito?
<laughs> Ito po yung room namin. May dalawa siyang double deck. Ito yung isa. Ito naman yung isa. Halika na, Dudong. Ito yung isang double deck. Mas malaki yan. Meron siyang dalawang extra foam. Tsaka yun. Lalabas tayo. At tayo ay magbibideo.
Mag
Ito yung pangalawang room, oh.
utoy. Ah, ito pa yung mga ano, sa taas.
Taas, oh. Ito yung pangalawang room.
Sarado mo yung bukas yung aircon yan.
Ay, oo nga.
Sasarado ko?
Huwag mo lang ilak kasi baka mamaya, ano, ganyan lang.
Hindi, ganito lang. Ah, baka nagkukusa kaya hindi inano.
Oo nga.
Ayan, dyan na.
Tutor ko kayo sa resort. Sa Simplicity. Ayan po yung mga room na sa taas. Dalawang room. Ay, inay. <laughs> Nagulat. Ito po yung... Ayan. Si Darren D, oh. Darren D. Si Darren D, oh. Nasa resort, oh. Kaway ka, Darren D.
Hi, pants.
Hi, Pants. <laughs> Ito po yung gate. Ay, apo. Ito yung apo ko, oh. Kaway, apo. Hello, mga people. Sabi, hello, mga beshi. <laughs> Ayan ang apo ko. <laughs> Hello, mga besh. Ako nga po pala si Adi, ang magandang apo. Ito, dalawa yan swimming pool. Ito ang una, ito yung pangalawa.
Dalawa po ang celebration ngayon. Binyag at saka first birthday ng aking apo. Ng aking apo sa tuhod. Tuhod agad?
Agad?
<laughs> Apo lang. <laughs> Ay, ito yung aking... Hindi nyo alam eh, pamangkin akong artista. Hulaan nyo kung sino artista yan. <laughs> Reveal. Ano, reveal na pamangkin na artista. Oh, reveal. <laughs>
Dating ano, dating komedyante, charot.
Busy-busy sa preparation niya kanyang pamangkin. Ayan ang tita ng my birthday. Tita Ganda.
Ay.
Beautiful. Ayan. Busy-busy sa pag-prepare. Binyag po, tsaka birthday. Bukas po ang kanyang birthday, 1 year old. Pero ngayon po ang binyag.
Oh, dyan pala yun.
Ito po yung resort sa baba. Ito yung sa baba. Yung sa taas kanina. Ito meron pang kwarto. Tapos, ito yung dining. Ay, dining. Living room. Tapos ito sa labas, pwede rin ito sa labas, ihawan. Ayun, meron tayong grill dito. Dito. Dito pwede mag-ihaw. Tapos dito, pwede magluto. Ayan, may burner, dalawang burner. Ito ang tinatawag na dirty kitchen. Pero hindi siya dirty dahil malinis siya eh. <laughs> Ito yung tinatawag na dirty kitchen. Kaya lang, hindi siya dirty. Malinis. Kaya malinis siya. Ito pwede magluto. Yan. Pwede yan magluto dyan. Tapos, ito yung lababo. Meron ding super kalan. May rice cooker. Ay, ito yung pakiingatan po ang gamit sa ref. Ito po ang ref. Ayan po ang laman. Ayan po ang laman ng ref. At ito naman ang si comfort room. Sa dalawa. Hi! Ito ang cute namin na Shih Tzu. Shih Tzu ng pamangkin ko, ang cute.
At ito yung swimming pool, dalawa. Mayroon din siyang sliding. May slide-slide, pambata. Pwede rin ako mag-slide dyan kasi isip bata naman ako eh. Ayan. Ayan, pambata. Doon sa pangalawa, pang-adult. Ayan po ang kabuuan ng Simplicity Sunshine. Dito lang po yan sa Miramonte Village. Tapat po ng Montevista. Ayan. Ang ganda po. Dalawang pool. At ito ang recreation area. <laughs> Ay, tawag-tawag dito. <laughs> Dito ang ayan ang apo ko, oh. Ay, ang galing. Ang galing naman ng apo ko. Ayan. Apo ko yan. Oh. Galing naman ng apo ko maglangoy eh. Kaway-kaway sa ano, apo. Ah, ang galing naman. Ayan, apo ko yan, oh. Kaway, apo, kaway. Ayan. Thank you for watching, mga besh. <laughs> Yan ang pamangkin ko. Asawa ng aking pamangkin na si Dong Jason. Bye-bye. Mag-ano muna tayo.